Casimero dahil sinabi mismo ni Inoue matapos ang laban niya kay Tapales, kasama si Casimero sa isa sa mga target niya ngayong 2024. Kaya agad naman itong ipinost sa YouTube channel ni Quadro Alas, It's My Boy. At doon nga ay nakita ang larawang posibleng makakaharap ni Inoue sa darating na 2024. Isa na nga dito si Luis Nery, Murodjon Akhmadaliev at siyempre ang angas ng Pinas. Hindi ko na lang babanggitin ang iba, mga tol, basta alam nyo na yon. Ayon pa nga dito sa post ng Quadro Alas It's My Boy sa kanyang pamagat na sinasabi, "Kasali pala ako dyan, pero alam ko naman yan, Inoue, may isa ka pang laban. Sunod ako na, well, well, well." Ang tinutukoy nga ni Casimero, mga tol, na next ni Inoue bago siya ay walang iba kundi si Luis Nery. Na ayon naman sa post ni Quadro Alas ay alam niya na kung sino ang mananalo. Ang pamagat nga ng post niya ay ito: "Pagkatapos mo itumba si Nery next year, tayo na. Alam ko at alam ng lahat, ako lang ang makakatalo sa'yo." So parang sinasabi na dito ni Casimero, mga tol, na hindi na uubra si Nery kay Inoue. Pero kung kayo ang tatanungin, mga tol, kung matutuloy nga ang laban ni Casimero versus Inoue, sino ang mas malakas para sa inyo? Mag-comment lamang sa ibaba. Sa tanong na yan, mga tol, magsasalita si Mang Burutoy, ang hindi kilalang komentator ng boxing. Siya si Mang Burutoy. Narito, magbibigay ng komento patungkol sa laban kung ito'y mangyayari, labang Casimero versus Inoue. Mang Burutoy, let's go!
Ang awi, kasali pa pala ako dito. Ang awi, ang awi. Sa tanong na yan, di ba ako makapagsabi kung sinong mas malakas? Basta magkita-kita lang yan sa training, ang awi. Kung sinong masipag sa training at sinong may magaling na coach, yun ang mananalo. Ang awi. Importante dyan sa lahat, no? Disiplina sa training. Gayahin niyo si Manny Pacquiao. Walay bisyo ang mananap. Ang awi. Wala man ni problema nga rin sa mga Pilipinong boxer, eh. Nagka-problema na sila sa stamina tungod sa bisyo. Pero kung magbago mo, daog ay. Apiting dauga. Ang awi. So yun na yun. Maraming salamat, uy. Maraming salamat. Ang awi.